Kamusta sa inyong lahat? Ako si Jose Santos, at ngayon ay susuriin natin ang paksang Nursing Home, Limang Bituing Libingan ng Mga Magulang. Madalas ba tayong mag-alala para sa ating mga nakatatanda sa bahay na unti-unti nang humihina? Dapat ba natin silang alagaan sa bahay o ipadala sa isang nursing home? Ito na ba ang pinakamahusay na kaayusan para sa kanila? Marami ang nag-aakala na ang mga institusyon para sa pangangalaga ng matatanda ay lalong gumaganda at nagkakaroon ng mga makabagong kagamitan. Sinasabi nilang mayroon silang mga propesyonal na nurse at nutritionista. Ang pagpapadala sa kanila roon ay dapat magbigay ng mas komprehensibong serbisyo kaysa sa kung tayo mismo ang mag-alaga, ngunit kailangan nating harapin ang isang napakamakatotohanan at masakit na problema. Bakit ang ilang matatanda na tila maayos ang kalusugan, marahil ay may mga malalang sakit lamang o hindi gaanong makagalaw, ay namamatay matapos ang isa o dalawang taon lamang sa isang nursing home? Ano ang nangyari sa panahong iyon? Ngayon, nais kong ibahagi sa inyo ang isang napakabigat na kwento, ngunit kailangang marinig ng lahat ng mga kaibigan na nagpaplano para sa kanilang mga magulang o sa kanilang sariling hinaharap. Hindi ito pananakot, kundi personal na karanasan at unang kamay na impormasyon na ibinunyag sa atin ni Direktor Reyes na nagtrabaho bilang nurse sa isang pampublikong ospital sa loob ng mahigit thirty taon at pagkatapos ay nagbukas ng sarili niyang nursing home. Sinabi ni Direktor Reyes na umaasa siyang magamit ang kanyang masaklap na karanasan ng kabiguan upang paalalahanan ang lahat kung anong uri ng mahindi nakikitang bitak ang maaring nagtatago sa likod ng mga magaganda at kumikinang na promotional leaflets at sa ilalim ng islogan na isang tahanang may limang bituin. Nakita ni Direktor Reyes ang pagsilang, pagtanda, pagkakasakit, at kamatayan sa ospital sa buong buhay niya. Nakita niya ang maraming pamilyang nahihirapan at walang magawa sa kasabihang walang anak na nagtitiyaga sa tabi ng magulang na matagal nang may sakit. Palagi siyang may dalang galit at hinanakit sa kanyang puso. Pakiramdam niya, bakit sa kabilang pag-unlad ng lipunan, ang usapin ng pagtanda ay palaging napakabigat? Talaga bang nakatadhana tayong mamuhay ng walang dignidad at maging pabigat sa ating pamilya pagtanda? Naniniwala siyang kaya niyang gumawa ng mas mahusay. Kaya nang ipakilala siyang isang kaibigan kay Ginang Cruz at sa kanyang planong paraiso nga senior na nursing home, halos agad siyang pumayag. Si Ginang Cruz ay isang matapang na babaeng mamumuhunan, nasa edad singkwenta, maayos manamit, at palaging nagsasalita tungkol sa responsibilidad sa lipunan at mga uso sa hinaharap. Isinama niya si Direktor Reyes upang tingnan ang gusaling ginagawa pa lamang.
na matatagpuan sa isang tahimik na lugar sa labas ng Metro Manila na may malawak na luntiang espasyo. Ang sikat ng araw ay tumatagos sa mga malalaking bintana at ang lahat ay puno ng pag-asa. Itinuro ni Ng Cruz ang modelo at masigasig na sinabi, "Direktor Reyes, tingnan mo. Ginagamit natin ang pinakamahusay na materyales at pinakamodernong mga pasilidad na walang harang. Hindi tayo nagtatayo ng mga kulungan ng kalapati. Ang pinakamaliit na single room ay dalawampu't lima metro kuwadrado. Ang gusto nating itayo ay hindi isang silungan, kundi isang limang bituing tahanan. Ang ating layunin ay lumikha ng isang modelong pangmatagalang pangangalaga sa Pilipinas." Bawat salita ay tumagos sa puso ni Direktor Reyes. Hindi ba't ito ang lugar na kanyang pinapangarap? Ipinahayag ni Geng Cruz ang kanyang paggalang sa propesyonalismo ni Direktor Reyes at umasang mamumuhunan siya gamit ang kanyang kaalaman sa teknikal at pamamahala at maging direktor na may buong responsibilidad sa operasyon. Si Ng Cruz ang may hawak ng seventy percent ng mga share, habang si Direktor Reyes ay may mas mababa sa twenty percent mula sa kanyang sariling pensyon at mga pautang. Dala ng idealistikong sigasig, naramdaman ni Direktor Reyes na maswerte siyang makatagpo ng ganoong kaibigan sa ikalawang bahagi ng kanyang buhay. Ang anim na buwan bago ang pagbubukas ay ang pinakaabala at pinakamasayang panahon ng kanyang buhay. Gamit ang kanyang mga dekada ng karanasan, personal niyang idinisenyo ang proseso ng pangangalaga at bumuo ng mga Standard Operating Procedure, S O P. Sa pagpaplano ng mga kurso sa rehabilitasyon, inanyayahan pa niya ang isang retiradong kaibigang nutrisyonista mula sa ospital upang magdisenyo ng isang menu na isinasaalang-alang ang parehong sarap at kalusugan. Gayunpaman, sa sunod-sunod na mga pulong, natuklasan niyang ang laging pinagtutuunan ng pansin ni Ng Cruz ay ang gastos. Halimbawa, palagi niyang sinasabi, "Direktor Reyes, masyadong mataas ang gastos sa sangkap ng menu mo. Kailangang isaalang-alang ang kita. Ang ratio ng nurse sa pasyente sa umaga ay one point eight. Maraming iba ang may ratio na one point one zero o kahit one point one two. Hindi kailangang gawin agad iyan sa simula. Paano kung may matandang masugatan o sumakit ang tiyan sa hardin sa likod? Sino ang mananagot?"
Mas simple at mas ligtas na ipaubaya na lang sa isang landscape company. Noong una, inakala ni Director Reyes na natural lang na isaalang-alang ang gastos sa negosyo at palaging gumagamit si Ginang Cruz ng mga propesyonal na termino tulad ng fine management at risk avoidance, kaya't gumawa siya ng ilang kompromiso. Inalis niya ang ilang mamahaling sangkap sa menu. Iginigiit niya na ang one to eight na rasyo sa umaga ay ang pinakamababa. Ngunit pumayag na gawing one to fifteen ang rasyo sa gabi. Ang hardin sa likod bahay ay ginawa na ring damuhan. Na inosente niyang inakala na pareho sila ng layunin ni Ginang Cruz. Ngunit magkaiba lang ang kanilang landas. Ngayon, sa pagbabalik tanaw, napagtanto niyang magkaiba pala ang kanilang mga layunin mula pa sa simula. Ang pagbubukas ng Paraiso nga Senior ay mabilis na nakaakit ng maraming pamilya dahil sa limang bituing mga pasilidad nito at sa propesyonal na reputasyon ni Direktor Reyes. Sa panahong ito, pumasok sa eksena si Lolo Ben, Benjamin. Si Lolo Ben ay isang retiradong kawani ng gobyerno. Nasa edad setenta. Dahil sa bahagyang Parkinson's disease, medyo nanginginig ang kanyang mga kamay. Ang kanyang anak na lalaki at manugang na kasama niya ay mukhang napakabait. Sinabi nilang itatalaga sila sa Singapore sa susunod na buwan. Tatlong taon na silang naghahanap at pakiramdam nila, ang kapaligiran dito ang pinakamahusay at pinakapropesyonal, kaya't panatag silang ipagkatiwala ang kanilang ama na mahilig sa kalinisan. Tiniyak sa kanila ni Direktor Reyes na ibibigay niya ang pinakamahusay na pangangalaga. Hindi gaanong nagsalita si Lolo Ben hanggang sa makita nila ang kanyang single room na nakaharap sa timog. Tumango siya ng bahagya. Makalipas ang isang linggo, opisyal nang lumipat si Lolo Ben, inayos ng kanyang anak at manugang ang lahat. Bago umalis, hinawakan ng anak ang kamay ng ama at sinabing, "Itay, kung may hindi ka magustuhan, sabihin mo lang sa amin." Nagkunwaring relax si Lolo Ben at tinapik ang kamay ng anak, "Ayos lang, napakaganda rito. Mas maganda pa sa bahay ko. Magtrabaho lang kayo ng mabuti at huwag ninyo akong alalahanin." Sa sandaling iyon, tiningnan ni Direktor Reyes ang masipag at matatag na matandang ito at naramdaman ang bigat ng responsibilidad. Gayunpaman, nang umalis ang pamilya at isara ang pinto, nagsimulang umiral ang mga patakaran ng Paraiso ng mga Senior. Nang hapong iyon, isang nurse ang pumasok sa silid ni Lolo Ben na may dalang itim na panulat at mabilis na isinulat ang numero ng kama na three oh two sa lahat ng kanyang personal na gamit ang termos, radyo, at maging ang pabalat ng kanyang paboritong libro, ang The Woman Who Had Two Navels. Nang isulat ng nurse ang malamig na numero sa pabalat ng libro, nakita ni Direktor Reyes ang mga kamay ni Lolo Ben na mas nanginginig kaysa dati. "Anong ginagawa mo?" Sa wakas ay nagsalita siya. "Lolo, ito po ang patakaran. Kailangang lagyan para hindi mawala." Sagot ng babae sa walang emosyon na tono. Hindi na nagsalita si Lolo Ben. Ngunit paulit-ulit niyang hinaplos ang nakakasilaw na numero. Nanlamlam ang kanyang mga mata. Kumirot ang puso ni Direktor Reyes. Napagtanto niyang ang pakiramdam ng tahanan dito ay umiiral lamang sa loob ng ilang oras kapag bumibisita ang pamilya. Kapag sarado na ang pinto, ang lugar na ito ay nagiging isang institusyon kung saan ang lahat ay tinutukoy ng mga patakaran. Ang dignidad ng isang tao ay madaling masira sa harap ng unang patakarang ito. Simula pa lamang ito ng tunay na pagguho. Nagsimula ito sa hapagkainan. Sa ikatlong buwan ng operasyon, iminungkahi ni Cruz ang group purchasing upang palitan ang mga lokal at sariwang pagkain na araw-araw na inihahatid. Hindi tumutol si Direktor Reyes noon sa pag-aakalang mas maayos ito, ngunit nang dumating ang unang batch ng mga sangkap sa kusina, siya, na isang eksperto sa pagkain ng pasyente sa loob ng mga dekada, ay agad na nakita ang problema. Ang mga sariwang prutas at gulay ay naging malalaking supot ng mga frozen na gulay. Ang sariwang baboy at isda ay naging mga kahon ng frozen na steak at fish cubes na hindi malaman kung gaano na katagal nakaimbak. Ang protina ay napalitan ng murang tokwa at mga produktong vegetarian. Ang tanghalian noong araw na iyon ay bola-bola. Makulay ito at malapot ang sarsa. Tikim ni Direktor Reyes. Agad niya itong iniluwa. Hindi ito purong karne. Ito ay gawa sa maraming arina na may halong kaunting giniling na karne at mga pampalasa. Ang lasa ay maalat at parang pulbos. Ang ginisang gulay ay hinaluan din ng frozen na tricolor beans. Wala ang tamis ng sariwang gulay. Nagtagpo siya sa opisina ni Gnago Cruz. Nagkakape ito ng payapa. Matapos makinig, ngumiti lang ito ng bahagya. "Director Reyes, huwag kang mag-alala. Ang standardisasyon ay hindi maiwasan sa mga organisasyong tulad nito. Ang ma-frozen na sangkap ay mas mura at walang nasasayang.
Tungkol naman sa lasa, mahihina na ang ngipin ng mga matatanda. Hindi ba't mas maganda kung mas malambot at mas malasa ang pagkain? Pero paano ang nutrisyon? Halos mapasigaw si Direktor Reyes. Ang mga pagkaing ito ay mataas sa asin at mantika. Malaking pasanin ito sa kanilang kalusugan kung palagi nilang kakainin. Nutrisyon. Humigop siya ng kape at dahan-dahang nagsalita. Nakalkula na iyan ng nutrisyonista at sapat na. Direktor Reyes, kailangan mong maintindihan na tayo ay isang nursing home, hindi isang health resort. Kinuwenta ko na kung babaguhin natin ito, ang araw-araw na gastos sa pagkain para sa bawat matanda ay maaaring bumaba mula P H P three hundred hanggang P H P one fifty. Sa isang buwan, makakatipid tayo ng halos P H P two hundred seventy thousand para dito pa lang. Iyan ang tunay na kita. Tiningnan ni Direktor Reyes ang kalmadong mukha ni Ngong Cruz at isang kilabot ang gumapang mula sa kanyang talampakan. Sa wakas, naunawaan niya na sa mga mata nito, ang mga buhay na taong ito ay mga cost units lamang. Ang kanilang kalusugan at kaligayahan sa pagkain ay walang halaga sa harap ng numerong P H P one fifty. Ang mga reklamo ni Lolo Ben ay nagsimula noon. Madalas niyang ireklamo na masyadong maalat ang pagkain at matigas ang karne. Ngunit matapos itong itala, walang nangyari. Unti-unti, tumigil na siya sa pagsasalita at kumain na lamang ng paunti-unti. Ang kanyang timbang ay bumaba ng kapansin-pansin. Kung ang pagbaba ng kalidad ng pagkain ay isang mabagal na pagpatay, ang pagbabawas ng tauhan ang huling tulak sa kanila sa bangin. Nang umabot sa eighty percent ang occupancy rate, lalong lumaki ang ambisyon ni Geng Cruz. Inanunsyo niyang magbubukas siyang ranch at makikipag-ugnayan sa mga mamumuhunan para sa listing sa stock market. Ang pag-list ay nangangailangan ng mas mababang gastos at mas mataas na kita. Ang unang tinamaan ay ang mga tauhan. Direkta niyang sinabi kay Direktor Reyes sa isang pulong, "Masyadong mataas ang ratio ng ating mga nurse sa pasyente at hindi tayo mapagkumpetensya. Pinag-aralan ko na ang ratio na satu may pain sa umaga at satu may tiga puluh sa gabi ay posible." "Imposible," agad na tumutol si Direktor Reyes. Ang satu koma dalawa ay ang pinakamababa na. Kung itataas pa iyan, kahit ang pangunahing kaligtasan ay malalagay sa alanganin. At ang ratio na iyan ay maaaring lumabag sa mga regulasyon ng Department of Health D O H para sa pangmatagalang pangangalaga. Director Reyes, luma na ang pag-iisip mo na parang nasa ahensya ka pa rin gobyerno, malamig na sabi ni Ngong Cruz. Ah, mayroon na tayong mga C C T V at emergency call bells para punan ang kakulangan ng tauhan. Bukod pa riyan, maaari tayong kumuha ng mas maraming kabataan na may mababang sahod o mga dayuhang caregiver para makontrol ang gastos. Malinaw ang resulta ng pagtatalo. Hawak niya ang higit sa seventy percent ng mga share at mayroon siyang absolutong kapangyarihan. Hindi nagtagal, isang grupo ng mga senior na nurse ang nag-resign dahil hindi nila matanggap ang bagong bigat ng trabaho. Napalitan sila ng mga litong kabataan at pagod na mga dayuhang caregiver. Ang mga masayang kuwentuhan sa pasilyo ay nawala. Napalitan ng nagmamadaling mga yapak at mga call bell na madalas ay hindi nasasagot. Ang mga nurse ay parang mga makinang pinaikot. Ang kanilang trabaho ay hindi na pag-alaga kundi pagkumpletong mga gawain sa mabilis na paraan. Ang lahat na ito ay naging isang bangungot para kay Lolo Ben. Dahil sa Parkinson's, kailangan niyang madalas magbanyo sa gabi. Dati, may darating sa loob ng limang minuto pagkatapos niyang pindutin ang bell. Ngayon, madalas siyang mahintay ng dalawampu o tatlumpung minuto at wala pa ring dumarating. Ang kagalang-galang na matandang ito ay ayaw dumumi sa kama. Isang beses, hindi na talaga siya makapaghintay at sinubukan niyang bumangon. Biglang nanghina ang kanyang mga binti at bumagsak siya sa sahig. Bagamat hindi siya nabalian, ang huling pirasong kanyang seguridad at pagpapahalaga sa sarili ay nawasak. Simula noon, upang hindi na makaabala at hindi na maranasan ang ganoong kawalan ng pag-asa, sinimulan niyang pamahalaan ang sarili sa pinakapasibong paraan. Sinasadya niyang bawasan ang pag-inom ng tubig, lalo na pagkatapos ng hapunan. Halos hindi na siya umiinom. Nang mag-ikot si Direktor Reyes, napansin niyang tuyo ang kanyang mga labi at matamlay siya. Nang tanungin niya, nalaman niya ang katotohanan. Pakiramdam niya ay parang pinipiga ang kanyang puso. Pinuntahan niya ang hepe ng nursing station.
Namumula ang mga mata nito at humikbi, "Direktor, hindi po talaga namin kayang alagaan ang tatlumpung tao sa isang gabi. Kalahati sa kanila ay kailangang iposisyon, tapikin sa likod, at palitan ng lampin. Hindi po talaga namin kaya." Walang masabi si Direktor Reyes. Alam niyang ang tunay na salarin ay si Geng Cruz na kita lang ang iniisip. Hinarap niya si Geng Cruz at hiniling na ibalik ang dating bilang ng mga tauhan. Matapos marinig ito, tumawa pa ito, "Direktor Reyes, masyado kang emosyonal. Normal lang ang mahulog sa isang nursing home. Masuwerte pa nga siya at walang bali. Ang hindi pag-inom ng tubig ay problema niya. Hindi naman natin pwedeng pilitin siyang uminom. Kailangan mong matutunan na ituring ang mga ito bilang individual na kaso at hindi problema ng sistema. Ang sistema natin ay para sa karamihan." Sa sandaling iyon, lubusang naunawaan ni Direktor Reyes na dito, lahat ng init at pagkatao ay kailangang magbigay daan sa kita. Mabilis na lumala ang kalusugan ni Lolo Ben dahil sa malnutrisyon at kakulangan sa tubig. Nagsimula siyang magkaroon ng matinding constipation, na nauwi sa urinary tract infection at patuloy na lagnat. Ayon sa S O P, kapag lumampas sa thirty-eight point five degrees ang temperatura, dapat siyang dalhin agad sa ospital. Gayunpaman, ang nurse na nakaduty ay bago. Takot siyang maapektuhan ang kanyang performance bonus dahil sa hindi kinakailangang gastos sa labas. Kaya't pinunasan lang niya ito at isinulat sa talaan, "Mataas ang lagnat. Patuloy na obserbahan." Kinaumagahan, nang makita ni Direktor Reyes ang talaan at magmadaling pumunta sa silid, huli na ang lahat. Mabilis ang pahinga ni Lolo Ben, maputla ang kanyang mukha at halos wala ng malay. Agad siyang tumawag ng ambulansya. Ang resulta mula sa emergency room ay parang isang martilyo sa kanyang puso. Matinding dehydration, electrolyte imbalance, at kidney failure na sanhi na urinary tract infection na tinatawag na sepsis. Tiningnan siya ng kanyang dating kasamahan, ang doktor sa emergency, nang may pagtataka at pagsisisi. "Direktor, paano ninyo hinayaang umabot sa ganito ang pasyente? Kung ilang oras pa, kahit ang Diyos ay hindi na siya maililigtas." Walang masabi si Direktor Reyes. Paano niya sasabihing para makatipid, tinipid nila ang pagkain? Paano niya sasabihing binawasan ang mga tauhan para sa kita? Kaya walang nakapansin sa kanyang kalagayan? Ang anak at manugang ni Lolo Ben ay dali-daling bumalik mula sa Singapore.
Nang makita ang kanilang ama na nakahiga sa intensive care unit, na may mga tubo sa buong katawan, tuluyan silang gumuho. Sinugod ng anak si Direktor Reyes, hinawakan sa kwelyo, namumula ang mga mata at sumigaw, "Nagbabayad akong P H P ninety thousand bawat buwan, hindi para patayin ninyo ang tatay ko, mamamatay tao ka." Ang salitang mamamatay tao ay sumira sa lahat ng depensa ni Direktor Reyes. Hindi siya tumutol dahil sa kaibuturan niya. Alam niyang totoo ang sinabi nito. Siya ay kasabwat sa sistemang ito ng pagpatay. Namatay si Lolo Ben dahil sa multiple organ failure sa loob ng wala pang tatlong araw. Matapos ang libing, dinala ni Direktor Reyes ang death certificate na nagsasabing sepsis at renal failure at huling pumasok sa opisina ni Gung Cruz. Kalmado niya itong tiningnan, tinanggal ang salamin, at sinabi sa halos walang pakialam na tono, "Direktor Reyes, ang buhay at kamatayan ay normal sa ating trabaho. Kapag tumatanda ang mga tao, sila ay parang mga sirang makina na maaring tumigil anumang oras. Wala itong kinalaman sa atin." Huminto siya at kinuha ang isa pang dokumento. "Bakante na ang kama. May bagong kliyenteng darating sa susunod na linggo. Pakihanda ang mga impormasyon." Sa sandaling iyon, lahat ng pantasya at pakikibaka sa isip ni Direktor Reyes ay gumuho. Sa mga mata ni Ginang Cruz, ang pagkamatay ni Lolo Ben ay hindi pagpanaw ng isang buhay, kundi isang pagpapalit ng kama at isang asset replacement. Wala na siyang gustong sabihin. Bumalik siya sa kanyang opisina, sumulat ng resignation letter at isang share withdrawal application, at umalis ng hindi lumilingon. Mga kaibigan, ito ang nakakagulat na kwentong nais iparating sa atin ni Direktor Reyes. Hindi ito tungkol sa isang partikular na pang-aabuso o isang nurse na masama. Ito ay tungkol sa isang sopistikadong sistema ng negosyo na ang pinakamataas na layunin ay ang kita. Para itong isang malamig na makina na inilalagay ang mga matatanda sa isang linya ng produksyon at isinasailalim sa isang serye ng mga proseso ng cost optimization. Tinitipid ang pagkain, binabawasan ang mga tauhan, at binabalewala ang damdamin. Dahan-dahan, sistematiko, at legal, nauubos ang kanilang nutrisyon sa buhay at ang kanilang kagustuhang mabuhay. Ang kaluluwa ang unang namamatay at hindi magtatagal. Susunod na ang katawan. Hindi ikinuwento ni Direktor Reyes ang karanasang ito para takasan ang responsibilidad.
Hinding-hindi niya mapapatawad ang kanyang sarili. Gusto niya lang gamitin ang kanyang kabiguan upang magbigay ng isang madugong babala sa lahat ng mga pumipili ng nursing home para sa kanilang mga pamilya at sa kanilang sarili. Siyempre, hindi lahat ng institusyon ay ganito. Marami pa ring masigasig at tapat na mga operator sa industriya. Ngunit ang trahedya ni Lolo Ben ay nagpapakita ng isang malupit na panganib kapag ang negosyo ng isang institusyon ay nanaig sa pagkatao. Hindi maiwasan ang trahedya, kaya kapag pumasok kayo sa isang pasilidad, huwag lang tingnan ang magarang lobby o pakinggan ang magagandang salita. Pinapaalalahanan ni Direktor Reyes ang lahat na maging parang isang tiktik sa paghahanap ng mga palatandaan na tunay na tumutukoy sa kalidad ng buhay. Narito ang isang praktikal na listahan para sa lahat. Una, bisitahin sila ng hindi inaasahan sa oras ng tanghalian. Huwag lang makinig sa paliwanag. Dapat mong makita sa sarili mong mga mata o tikman pa kung ang pagkain ay tunay na isda o karne o mga pampakitang tao lang na gawa sa arina at pampalasa. Ikalawa, alamin ang tunay na bilang ng mga caregiver. Maaring hindi mo makuha ang katotohanan sa direktang pagtatanong, ngunit maaari mong tingnan online ang pamantayan ng D O H. Pagkatapos, pumunta sa lugar bandang dua o tiga na hapon kung kailan pinakaabala, at obserbahan kung gaano karaming matatanda ang inaalagaan ng isang caregiver at kung ito ay sumusunod sa mga regulasyon. Ikatlo, tingnan ang mga mata ng mga residente. Ito ang hindi kayang magsinungaling. Pumunta sa pampublikong lugar at umupo sandali. Tingnan ang mga matatandang nakatira doon. Ang kanilang mga mata ba ay may buhay at nakikipag-ugnayan o blangko at malungkot? Ikaapat, makipag-usap sa mga ordinaryong manggagawa. Humanap ng pagkakataong makausap ang naglilinis o ang mga batang caregiver. Pakinggan ang kanilang mga boses. Sila ba ay masigasig o pagod at punong reklamo? Ang kanilang kalagayan ay direktang sumasalamin sa kalidad ng pangangalaga na natatanggap ng mga matatanda. At ang pinakamahalagang punto, huwag itumbas ang propesyonalismo sa pagkatao. Ang propesyonalismo na proseso lamang ay mas nakakatakot kaysa sa anumang kawalan ng propesyonalismo dahil gagamitin nito ang pinakatamang paraan upang gawing isang bill na naghihintay na bayaran ang isang buhay na tao. Anong karanasan ang mayroon ka o ang iyong pamilya sa pagpili ng nursing home?
Ano sa tingin mo ang pinakamahalaga para sa isang mahusay na institusyon? Malugod naming tinatanggap ang inyong mga kuwento at opinyon sa comment section sa ibaba. Ang bawat isa sa ating mga karanasan ay maaaring maging isang ilaw na magbibigay liwanag sa daan para sa iba. Kung sa tingin ninyo ay nakapagbigay inspirasyon sa inyo at sa mga taong nakapaligid sa inyo ang kaso ngayong araw, mangyaring i-like ang video na ito at i-share upang mas marami pang tao ang makaalam ng katotohanan. Dito nagtatapos ang ating programa. Salamat sa inyong panonood at suporta. Hanggang sa muli.